Wala ngang pasok ngayon si Kaka Lucasz pero ako nga muna magbo-voice over. Maghapon nga siya na busy dahil nga sa ginagawa niyang poster making. At maya-maya nga ay magre-review naman siya dahil itutuloy nga nila ang periodical test nila bukas. Ito nga yung kaganapan kahapon at nagpunta nga kami sa bayan dahil may pupuntahan nga kaming kaibigan. Dumaan nga muna kami din sa may grocery gawa ng bibili nga siya ng kanyang crayon. Pero nakita nga niya agad itong oil pastel at sabi nga niya ito na lang ang bibilhin niya. Bale, walong piraso nga lang ang kulay na meron sa oil pastel kaya sabi ko ito na nga lang isa ang bilhin niya. Hindi nga niya mabitaw-bitawan ng oil pastel dahil gusto nga niya yon at maganda nga yun kumulay. At sabi nga ng tata niya ay parehas na nga lang daw kunin para mas marami nga siyang pagpipili ang kulay. Medyo wala nga sa mood diyan si Kaka Lucasz dahil kakalabas-labas nga lang niya ng school ay pinagbihis nga namin at kami nga ay umalis na. Kaya ibinili na nga muna namin siya ng kanyang kakainin dahil yun lang naman ang nakakapagpasaya sa kanya. Diet na pero food is life pa din. Ang tatay nga niya sana magbo-voice over pero bigla nga silang may meeting sa barangay kaya sabi ko nga ay ako na nga lang muna. Hinayaan ko na nga lang din muna makapaglaro si Kaka Lucasz dahil siya nga ay nabisi din naman maghapon. Mamayang gabi pa naman yung pupuntahan namin pero inagahan na nga namin ang pag-alis sa bahay dahil balak nga namin na doon na lang maghapunan sa mga lola ni Kaka Lucasz. Bumili na nga din kami ng isda dito sa bayan at ito nga ang binili namin dahil ito nga ay masarap nga daw kamatisan. Meron nga din ditong tilapia pero sabi ko nga ay ayaw ko nga muna niyan. Tamang sunod nga lang kami ni Kaka Lucasz kay tatay at siya nga daw ay bibili pa nga daw ng kamatis. Muntik pa nga namin makalimutan na nandito nga pala itong mga lola ni Kaka Lucasz at sabi ko nga ay mag-bless nga muna siya. Baka nga makapagpapasko ng maaga ay di kagaling at may mai-scam. Nyarot! Alam ko naman na sa araw-araw na dumarating sa ating buhay ay may kailangan ngang pagtiisan. At pasensya na nga kayo kung hanggang sa vlog nga ni Kaka ay kailangan yung pagtiisan itong boses ko. Hindi naman habang buhay hindi makakapag voice over si Kaka at kailangan nga lang talaga niya mag-focus ngayon sa pag-aaral niya dahil nga ng periodical nila. At hindi nga pwedeng mag-skip ngayon sa pagbo-voice over dahil sobrang pula na nga ng dashboard niya. Kaya pinilit ko nga muna na kahit ako na nga lang muna mag-voice over dito. Kung hindi nga kayo natutuwa sa pagbo-voice over ko, kahit ako hindi ako natutuwa sa ginagawa kong ito. Nung makapamili na nga kami, lumakad na nga kami papunta sa bahay ng mga lola ni Kaka Lucasz. At habang nagbibideo nga ako diyan, panay nga ang lingon sa akin ni Kaka Lucasz at ng tatay. At ang alam nga ng mga iyan ay kapag ako'y nasa kalsada, lalo na sa pagtawid ay paula-ulaga. Habang naglalakad nga kami diyan ay binibidyuhan ko nga itong si Kaka Lucasz. Ito nga batang ito ay habang lumalaki ay parang nahihiya na nga humarap sa camera. Pero kahit nahihiya nga siya ay gustong gusto pa din nga niya mag-vlog. Baka nga kapag tumagal-tagal pa ay puro paa at mga kamay na nga lang namin ang mga makikita nyo sa vlog dahil ayaw na nga mga humarap sa camera.
Kung napapansin nyo ay kalmado nga ang boses ko ngayon dahil wala nga dito ang mag-ama. Alam nyo naman tayo mga nanay ay laging maiinit ang ulo kapag nandiyan sila. Ang mga gamit nga na pinagkapatas-patas mo ay kung halukayin nila ay kala mo'y naghahanap nga ng kayamanan.
Kapag nga sila ay nasa loob na ng bahay, akala mo'y mga bisita dahil lahat nga nang hahanapin nila ay tatanong pa sa akin. Pero kapag wala nga sila sa paningin ko ay hinahanap-hanap ko rin sila at akala mo'y miss na miss palagi.
Siya hanggang dini na laang muna at baka padating na ang mag-ama ay mamaya ako'y magsisisigaw na naman dini.
Huwag kalilimutan magpa-like and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.